Meron po akong nakita mga bilihan ng mga sapatos dito. So, umikot-ikot kami. So, ipapakita ko sa inyo guys ang mga branded na shoes. Guys, mga Havaianas. Mga original siya.
Grace, oh, 30% lang siya, Grace. Oh.
Nag-sale sila guys. Yan ang mga type ko ng mga sapatos.
Wala bang tigbe-20 lang?
Magkano siya sa Grace? Ang gaganda guys, diba?
30, eh, ano siya? 30%.
190 franc. Ang mahal nga lang.
Oh, 29, 30%.
Yung Havaianas. Magkano na lang siya?
Bili tayo. 30% na lang eh.
30%.
Oo, ano lang siya oh. 51 oh. Magkano siya 30%?
Babawasan mo siya. Ang gaganda guys, oh.
Anong size to? 38.
Pero yung mga type ko talaga andyan, oh.
Kasya to sa akin, guys.
Sige, bili mo. Wala akong dalang pera.
Gago ka. Tapos gusto mo bumili ka ng mga pang ano?
Andun guys, ang dami pang bilihan. Mga bag. Grace, mga bag andun, oh. Punta tayo doon.
Oh, saglit lang. Magkano kaya ito? Nagsisi ako, meron akong nagustuhan dito dating ano, hindi ko nabili. Pamini.
Ngayon lang din ako nakapasok dito eh.
Maganda kaya siya.
Maganda yung sa mga sapatos dito. Mga damit guys.
Magkano kaya ito?
Ito yung mga type ko ng mga sapatos. Pang hiking.
Maganda siya, guys.
Oo, ganda siya. Pero ayoko yung may likod.
Kaya nga eh.
Yung mga pang hiking na sapatos, oh. Ganda. Ito guys, oh.
Ang mahal, Grace, oh.
Maganda. Guys, papasok kami dyan sa mga loob. Maraming bilihan.
Ang ganda.
Ang gaganda ng mga bag.
Maganda. See, yung uso, oh.
Mga bag.
Original na Longchamp.
So, ang gaganda guys.
Original na Longchamp. Ang ganda.
Ayan ang mga boots.
Tela talaga siya.
Ang gaganda ng mga bag.
Thank you.
Ang gaganda ng shoes.
Ang ganda, di ba?
Itong mga type ko, Grace. Ang ganyan, oh.
Ito, oh. Pagkapelma, oh. 95.
Ayan, ganda siya.
Birkenstone. Ang mahal naman.
Magkano siya? 100?
95.
100 franc?
95 franc. Ito, 55 lang.
Ayan, bag, oh. Ang ganda.
Ang ganda kulay.
Ang ganda ng kulay, guys. Meron pa nga sa taas, guys. Hanggang taas.
Ito, ano yan? Doon natin balik na tayo sa taas.
Ang ganda, oh. Mga tsinelas.
Diba?
Mga bag.
Wala pa dito, balik tayo.
Mga wallet. Hi.
Oh, Mickey Mouse t-shirt.
Ang ganda ng mga bilihan dito, no? Hello.
Hi. Ayun, meron pa dito.
Doon nataakyat sa taas.
Dito sa kabila. Ayun pa.
Ah.
Ang ganda ng Longchamp oh.
Ganda nga, mga bilihan. Original kasi ito dito.
Oo nga. Hindi mo mga Longchamp ang ganda oh.
Wow, ang ganda ng mga bag. Thank you.
Thank you.
Bye.
200, Grace.
I like.
Ang cute oh.
Ang mahal na <laughs> wala tayong pera. <laughs> Ay, ang gaganda ng mga bag. Oh, sale, Gracia, oh.
Saan?
Dito, oh. Ayan, oh. Sale.
Ay, sale nga. Ang mahal naman eh. Oh, magkano?
Yun nga lang. Mga 200 parang
Hindi baka wala silang 50. Ito ang ganda.
wala. Oh, mga medyas. So, dito siguro si nanay bumibili ng mga medyas. So guys, balik na kami sa pupuntahan namin sa labas. <laughs> Ang ganda, oh. Pati yung ilalim may ano. May mga bilihan.
C'est au début des vacances, donc ça va.
Ça va. Ah oui, non, c'est tranquille.
Yan yung mga paborito ko mga sapatos.
Ayan, meron din dito siya.
Mga panlalaki meron din siya dyan, guys.
Super modèle.
Ayan kasi oh, Havaianas.
Oh, sige.
Ito, oh.
C'est un tout nouveau modèle qui vient de sortir cette année.
Pambata.
C'est vraiment, vraiment génial.
Ito, meron ito.
Puis ce que j'aime bien, c'est ça.
Ganda ng mga sapatos.
On peut serrer un peu et puis après.
May mga pang-hiking doon.
Et après, rebloquer plus haut.
Nandun, oh. Ang dami. Skechers. So guys, akyat na kami kasi wala kaming nabili kasi wala kaming pera. Umikot-ikot lang kami dito. Gala-gala kami. Mga salamin.
Oh, doon ang gitna. Meron pa sa taas ata.
Ayan, di ba? Ang ganda. Mga mura dito, mga nagsisell sila dito sa labas.
Oh, 65 Grace. Oh, magkano to?
Ano ba yan?
Ang ganda oh.
Malambot sa ano yan.
Oh, 65, 30 lang to, Grace. T-shirt.
Lang-lang pero <laughs> lang malang mo lang yan.
Ang ganda, Grace, oh.
Malambot sa katawan mo.
Pang summer.
Oo nga.
Kulang pa naman ako sa t-shirt.
Original pa yan.
20 lang to, bibilin ko to eh.
Eh, mahal man.
Tanong mo magkano ba?
30%.
Magkano yun?
Ay, 50% siya, oh.
Kaya nga, magkano nga yun? Yung 50, yung 59.
Babawasan nila yan kung magkano. Kunti na lang.
Ito yung 75, oh, magkano?
Bawasan mo ng 50%.
Magkano to? Pag 75.
Ano na lang?
4.
20 plus 20.
West. Sure ka?
Ito, ipatingnan mo.
Sure ka?
So guys, nag-sale sila. Oo.
Ito guys, oh, 30%. Dati ito 40. So, babawasan ng 30%. Ipatingnan mo.
Bilhin ko to.
Ito guys, ang ganda.
Pag 20 lang to, bibilin ko pag sinabi mong 20.
Oh, bawas yun eh. 50% siya eh. Ang ganda ng kulay. Ito guys, ang ganda ng mga kulay. Ayan. Ito maganda.
Maganda na, Grace. Kulang ako sa t-shirt eh.
Ipatingnan mo kung magkano bawas.
And these ones are nice.
Ay, maganda siya guys.
Ganda sana nito, Grace, oh.
Maybe they're for girls.
1 ano pa lang, maliit eh. 36, 38 dapat.
Ang gaganda oh. Puti naman siya.
30%.
Pero malambot siya to oh. Skechers siya.
Dito bumili nanay mo eh. Sale sila eh. Kaya nakadala.
Kay Batuta.
Tignan ko nga magkano to.
Maraming ano ngayon, sale sila guys. So guys, andito kami sa Galaan ni Gracia. So nakapili na siya ng bibilhin niya. Kaso ang mahal naman. Ang ganda ng jogger oh. Mga leggings. Mga pang-ehersisyo oh. Ang ganda, di ba? Ito din. Mga short na pang sports. Magkano lang siya guys. Kaso ang mamahal. Hindi kaya ng bulsa ko guys. 30% to siya.
37 eh.
O, di bawasan mo nga ng 50%.
Hindi, ano, ito na nga 75 siya. 50%, 37. Ang ganda sana oh.
Oh, bawas ng ano, 50%.
Kaya nga.
Ayan, maganda din yan, malambot.
65 naman to, adi.
O, kahit 50% man siya, ipatingnan mo. Ayan o, 50% siya.
Kaya nga ito 75, ito 65. So magiging 27 to.
O, parang ganun. At ano mo, pa-check mo ulit.
Mas maganda sana to, Grace eh.
Ang ganda ng jacket, oh. Ang ganda itim.
Oh, ganda nga itim eh.
Ganda siya. Bagay sa'yo yan.
Ano ba maganda?
Yung itim gusto ko.
Ganda lang.
Yellow, oh. May zipper siya, Grace. Yellow yellow.
Ito 59 Grace, oh, simple lang. Bet ko talaga to. Hanap ka pa nga, Grace, baka meron pang sale dyan. Tingnan mo tayo sa kabila bago ko to balikan.
Sige.
Halika. Ayun, ayun.
Punta kami doon sa kabila, guys. Mayroon din doon, oh. Lilipat kami sa kabilang.
Pag wala, balikan ko yan.
Gaganda ng bike, oh. Ang tatangkad.
Ikaw lang di matangkad.
So, ako lang hindi matangkad guys. Kaya ang bike matangkad. <laughs> Ito din, may sale din dito.
Wow, ang mahal ito, Grace.
50% din oh.
Uy, mas mahal to.
Magkano dyan?
98, 30%.
Ang gaganda ng mga jacket guys. Ito pang winter. 50% talaga siya. 50% sa mga
Ang ganda ng Birkenstock, Grace.
pambabae. Ha?
105. Birkenstock.
Mahal man siya. Ayan oh, yung mga Crocs.
50%.
Yan mga original na Crocs.
Ang mahal. Ay, 65.
Oh, may bawas pa.
Hindi, 30 plus lang to.
Oh, may bawas na 50%.
Oh. Size? Size 8.
So guys, pwede pang swimming to, di ba?
Oo. Sakto to, Grace, sa pang-duty.
Oh, ang ganda siya guys, original. Mga jacket. Yan pang swimming.
Ito maganda. Ganito yung akin.
Ito, ang ganda rin siya guys.
Elite.
Magkano siya?
50% lang. Ganito yung ano, Crocs nila dyan. Ito yung magandang pan-duty.
50%.
Ganito yung Crocs to.
Oo, mahal man siya. Pero ang ganda ng kulay. Type ko siya.
Ha?
Ang ganda ng kulay.
Magkano kaya?
Ito guys, oh, pang ano, pang raining coat.
Grace, ito yung uso ngayon, Grace, oh.
<laughs> Taas.
<laughs> 85.
Pero malambot siya.
85.
Lambot.
50% de 45.
Oo. Original man siya.
Ah, 65 pala to.
Meron pa sa loob.
30 plus na lang.
Meron pa sa loob.
30 plus na lang.
Ang ganda pang duty yan.
Ayan nga.
Matibay.
Size 10, ang laki.
Baka may maliit silang sizes. Ito. Ito ba yun?
Maliit lang to.
37 ba yung ano mo, size?
38.
38. Sila marami pa sa loob. Sa loob madami.
Ay, ang cute, Grace. Oh, Crocs.
Ang ganda.
60, 30 na lang.
Ganda, walang sombrero.
Ah, yung akin may sombrero.
Gusto ko yung ganyang jacket.
Magkano siya? Ah! 300.
Mahal.
30% down, 180.
Maganda din sa ano, pag sobrang lamig. Mainit sa katawan ko.
Yun lang talaga, Grace, nabibili natin. Yun lang, yun lang.
So guys, ang ganda ng upo ng dalawa doon, oh.
Ah.
<laughs> Napagtripan ko. Oh, saan ka na naman? <laughs> Doon na naman kami guys sa kabila. Maghahanap kami ng mga sale. Mag-window shopping si Grace.
Sa Alex Sports. Oh, dito kami sa Alex Sports.
Ay, see you.
See you guys sa next video ni Gracia. <laughs> Hindi pa siya nakabili kaya hanap pa siya ng hanap ng bibilhin niya guys. Tapos ako wala naman akong madalang pera, hindi ako makabili dyan. Sorry na lang.
Hindi, bili ka, no?
Sorry na lang.
Baka magbago pa isip. Kaso bibili ako ng t-shirt niya din.
Ito Gracia, plain nga lang.
Ayoko, mas maganda ito may design.
Oo. Tanong mo magkano?
47 nga to.
Guys, original. Oh.
Oh.
Coca.
Oh, yung bag na alaga mo, ayan oh.
American. American style yan eh.
Ayan ang bag na alaga mo.
Ah, dyan sila bumili.
Siguro, amo mo.
Ang cute oh.
Adi, dala niya na from Riyadh eh.
Dito yung binili nila.
Hello?
<laughs> Sorry.
Hi. Like this? Yeah.
<laughs> Ang gaganda ng mga orange na orange na guys. Pati mga sombrero.
Soit tu montes plus machite et puis tu arrives à la Tièche.
Pang raining oh. Ang ganda.
Depuis la Tièche, tu traverses la rivière.
Pang hiking na mga damit ang pwede sa tubig.
Oui, mais c'est indiqué, hein. C'est indiqué chemin vélo. Mais vraiment plus machite.
Guys, ayan yung sasakyan. Ganda ng sasakyan, di ba? Ayan. Ang cute, cute. Namili. So, nakabili na si Gracia. So, meron na naman kaming hanaping shop na mabili ako.
Hindi ako mag... Ay.
So, dyan na kami guys. Pupunta na kami sa park. May mga Rolex, may mga Swatch. Yun dyan. So, bye-bye na. Thank you for watching to my channel. Bye! Bye, Gracia.
Bye!